Ayun, kahit pa paano eh, nakakalipad na ako, medyo nasasanay na ako sa harness at yung mga moves ni Darna na medyo babae yung galaw eh. Ayaw ni Direk Dom ng medyo maskulado eh. Gusto niya yung medyo feminine pa rin eh. Medyo nakakailang kasi yung costume niya, ganun. Pero natuwa ako kasi ibang-iba siya.
Pero ano yung nakatattoo?
Akin na lang po yun.
Well, nasa yung tattoo?
Secret po. <laughs> Naniniwala kasi ako na bilang tao eh, kailangan irespeto din natin siya na kung may tattoo man siya eh, kung ano mang meaning niya eh, nasa sa kanya yun. Parang ako, kung meron man ako, akin na yun. At kung ano man yung personal na rason ko kung ba't ko ginawa yun, eh, para sa akin malaking kahulugan na akin na lang.
Pero isa ibig sabihin talaga nakatatak na siya doon. Dahil nakatattoo na eh. So siya na talaga forever.
<laughs> Nag-smile lang daw ako.